Tuwang-tuwa ang showbiz royalty na si Bela Padilla sa patuloy na pamamayagpag sa ratings ng kanyang kauna-unahang teleserye sa Kapamilya Network, ang F P J's Ang Probinsyano sa Primetime Bida. Bela Padilla, anong ganap?
Siyempre masaya kasi first show ko sa A B S. Tapos uh, maganda yung feedback mula day one. Ang dami nagtutweet sa amin.
Sobrang saya din ni Bela na makasama ang mga kapamilya stars, especially ang reyna ng pelikulang Pilipino at may bahay ni F P J na si Miss Susan Roces.
Si Tita Susan ang pinaka-favorite kong ka-eksena kasi siguro may lahat tayo may soft uh, spot para sa grandparents. Kasi mga Pinoy, di ba, we're very, yung family-oriented. So pag si Tita Susan na naiiyak, kahit di kailangan sa eksena, naiiyak din ako. Kasi parang kawawa naman, ba't, ba't niyo siya pinapaiyak? Parang gano'n na, na-touch ako sa kanya. So, I super love Tita Susan. Tsaka, is, isa siya sa mga best friends ko sa set.
Naniniwala si Bela na dahil sa kanyang role sa Ang Probinsyano, mas napapalapit siya sa may bahay ni F P J.
Hindi niya ako sa acting binibigyan ng advice, sa life. Mm-mm. Kasi syempre, napagdaanan niya na lahat ng pinagdadaanan ko pala ngayon. So, maganda yung mga tips niya sa akin, yung mga try to enjoy your life pag wala kang taping, gumawa ka ng friends, wag puro work, work, work. Siguro nakikita niya kasi wala na akong ginagawa kundi mag-work. Araw-araw, work, work, work. So yun, binibigyan niya ako ng mga tips kung paano ko enjoy yung life ko. Kasi parang sabi niya, pagtanda ko, tsaka ko iisipin na sana ginawa ko to, sana ginawa ko.
Tuloy-tuloy lang ang pagdating ng magagandang blessing sa maganda at very talented young actress na si Bela Padilla.
Sana po araw-araw niyo pa rin pong panoorin ng Probinsyano after T V Patrol po yan. Maraming maraming salamat po.
You truly deserve all the blessings that are coming your way. We're happy for you, Bela Padilla.